Yan. Yan. Yan siya. Dapat andar na yun eh. Hello, hello mga kaibig. So ayun, ayaw mag-start ng ating sasakyan. So tanggalin natin itong battery. Disclaimer lang po, hindi po ako nagmamagaling dito at lalong-lalo hindi po ako technician o mekaniko. Kumukuha lang po ako ng idea sa mga kaibig nating gumagawa talaga ng battery. Wala namang mawawala kung susubukan nating mag-D I Y.
Yes.
Maraming salamat po sa pag-unawa. Tips lang po mga kaibig, kapag nagtanggal tayo ng battery, negative terminal ang lagi nating unahin sa pagtanggal. Tsaka natin isusunod itong positive terminal.
Mhm.
At sa pagkabit naman, ang positive terminal ang una nating ikakabit.
Yes.
At tapos isusunod natin sa pagkabit ang negative terminal.
Mhm.
So tapusin nyo lang sa panonood itong video natin mga kaibig hanggang sa dulo. At huwag na rin po kayong mag-skip ng ads dahil malaking tulong na po ito sa amin. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like, share, and subscribe. Pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa ating mga bagong videos. Matsalam po! Bali, two years and six months na po ang serbisyo nitong battery sa sasakyan mga kaibig simula nung makuha natin sa kasa.
Oh.
I-check ko na rin ang fuse mga kaibig kung busted ba siya o hindi. Kulay yellow, twenty amperes. Okay pa siya mga kaibig, walang problema. Ito, natanggal na natin ang battery mga kaibig. At ito pa yung stock sa kasa. Kung mapapansin niyo mga kaibig, itong guhit na kulay pula, yan na lang po ang laman ng ating tubig, bawas na talaga siya.
Oh my god.
So, ang dapat natin gawin, ito po yung mga gagamitin natin. Syringe, imbudo, distilled water, at twelve volts na battery charger. So tara, umpisahan na natin mga kaibig. Let's go! Bali, magdagdag lang po tayo ng tubig hanggang sa upper level. Kapag sumubra naman po ang tubig sa level, tsaka natin gagamitan ng syringe para bawasan.
Bali, itong distilled water ay nabili ko lang sa halagang eighty pesos.
What?
Tsaka doon na din ako bumibili sa mga tindahan ng nagbibenta ng mga battery. At ayon din sa napagtanungan ko, distilled water lang po talaga ang gagamitin kapag magdagdag. Hindi raw pwede gamitin yung regular na tubig, mineral, at lalong-lalo na yung battery solution.
Thank you.
Mga kaibig, pasensya na po kung hindi ko na itester kanina o na i-reading yung battery bago tanggalin. Pero sigurado po ako na wala na talagang buhay ang battery. Ayan, lagyan lang po natin lahat ng may kulang. Pagkatapos nito, bali i-charge lang natin siya ng two to three hours gamit ang twelve volts na battery charger. So ayan mga kaibig, nalagyan ko na lahat. Punasan ko na rin yung mga excess na tubig sa ibabaw ng battery. Ayan, para-paraan na lang mga kaibig. Gumamit na lang tayo ng hose clamp para dyan na lang natin ikakapit ang clip ng ating battery charger. Kasi pang motor po ang kanyang mga clips. Ayan, charge lang natin siya ng two to three hours. Tips lang po mga kaibig, yung pulang wire sa charger, iyan po ang i-connect natin sa positive terminal ng battery. Ganon din po ang kulay itim sa negative terminal ng battery. Tsaka natin isasaksak sa kuryente.
A few moments later.
So ayan mga kaibig, uh, ititester natin kung makukuha ba talaga yung reading na twelve volts. So positive, negative. So ayan mga kaibig, ang lumalabas ay thirteen point seven. So okay siya. So try natin kabit sa kotse.
Let's go.
So ayan mga kaibig, binalik na natin. Positive to positive. Kunting diin lang. Yung, tam yung tamang higpit lang din. Yun. Tapos negative. Subukan natin.
Sana gagana. Yun oh.
Yun oh. Ang click lang mga kaibig.
Problem solved.
Ayun, gumana na. Hindi na siya yung yung una, parang mahirap pa siyang mag-start. So ayun. After natin magdagdag ng tubig, uh, bali china-charge natin ng two hours and fifteen minutes. So ayun, gumana na. Tapos mamaya-maya lang, pag nata- nawala na tong kulay blue, patayin natin ulit, tapos start natin ulit. Tapos try natin kinabukasan.
The next day.
So ayan mga kaibig, kahapon inaayos natin yung battery. So ngayon papaandarin natin ulit. Ayan mga kaibig, umiilaw pa din siya. So, let's start. Wow! Ayan mga kaibig, oh. Alright. Ayos.
Thank you.
Dito na po magtatapos ang ating video mga kaibig. Hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat. At ingat palagi. Adios! <laughs>